Ito nga pala ang isang, ang isang account ko. Medyo malakas na siya guys. Ang fruit niya po ay Venom. Ang fighting style niya po ay Superhuman. Yan guys, ito po ang aking isang account. Yan, medyo malakas na siya guys. Yan guys, so. Uy. Yan po siya, medyo malakas na. Ito nga pala ang weapon niya guys. Yan, Coco, Night Blade, Ball. Yan, marami pang iba guys. Yan guys, marami pa. Ito nga pala yung mga fruit niya. Wait lang po guys. Ayan po siya guys. Medyo malakas na. At dito na po natapos ang video. Pinakilala ko lang po sa inyo. Bye!